Ngayong araw guys ay nagkayayaan nga yung tropa na mag-outing kami dito sa may San Juan sa may Batangas. Tara!
Kung mapapansin nyo nga dito guys, no, may bitbit pa ako mga buhay na manok. Dito na rin kasi namin siya lulutuin sa inupahan naming transient house dito sa CLR Resort sa San Juan, Batangas. 2 AM na pa nga pala kami nakaalis dun sa aming lugar sa Quezon City at 5 AM na kami nakarating dito sa San Juan, Batangas. Kung mapapansin nyo mga idol, halos kami lang ang tao na nandito sa resort dahil na rin siguro sa aga ng pagdating namin at halos pasikat pa lang din ang napakagandang haring araw.
Napansin nyo ba mga idol na iba nagbo-voice over sa aking vlog? Isa nga pala siya sa kaibigan ko na nasama ko na rin sa aking content. Napakaganda nga pala na napili namin cottage kasi nasa tapat na kami ng dagat. Halos wala pa nga kaming tulog dyan. Kaya pagkatapos namin magkape, nag-idlip muna kami sandali. Habang yung iba namin mga kasamahan dyan ay nag-aasikaso na magluto. Hindi ko nga maiwasan at maalala yung sa aming lugar sa probinsya. Ganitong ganito rin talaga.
Ay, sa iba? Taka na, sana ko sa akin eh.
Nang mga oras na nga to ay nagre-relax-relax muna ako dito sa tabi ng dagat habang nagkakape. Pag nandito kasi sa tabing dagat para nababawasan din yung mga problema ko kahit papaano. Siguro naman hindi lang naman ako nag-iisa na may mga problema sa mundong ito. Pero ayos lang yan. Sabi nga pag binigyan ka ng problema ng Panginoon, ibig sabihin kakayanin mo yan. Oh, tika lang, napapadrama ka na naman, Jim. Huwag masyadong seryoso yung buhay. Ayan oh, may chicks oh. Oh, sino yan? Ay, may chicks ka dyan ah. Issue na naman yan. Baka i-post ka na natin mong asawa niya. Nakikitaan ka na naman na may babaeng kasama dyan. Unahin mo muna kasi yung anak mo bago ka mang babae. Habang nag-iimot nga ako dyan, may narinig ako nagtitinda ng tahong. Kaya sabi ko, bibili rin ako ng tahong pero nanghingi na lang ako dyan. Tahong oh. Ay, tahong, Brad, sariwa.
Taong.
Pwede may sariling lalagyan? Bawal.
Bawal.
Amin lang.
Disqualified yan, disqualified yan.
May lalagyan na siya.
Pwede yan, ayun Arnibal oh. Dagat.
Palagay nga ng ano, tahong.
O, anim na. Kayo kuya, 10.
Ano, kulang sa asin to.
20 yan.
Pagkatapos nga namin kumain ng tahong dyan, eh nagkape pala yung mga kasama ko rito, eh sinamahan ko na lang din. Pinagmamasdan nga namin dyan yung pagsikat ng araw dyan. Basta ang ganda talaga ng experience dito, hindi namin makakalimutan to. Salamat sa kay Benedict at saka kay Inday sa mag-asawa sa pag-invite sa amin. Thank you. Kahit papaano ay nakaiwas tayo sa pollution kahit 2 araw lang. Nang mga oras na nga yan ay mag-aalmusal na muna kami bago kami maligo sa dagat.
Kapag ka wala ng relasyon na aking iningatan na ngayon ko lang
Sandok nga ako. Dalawang ano lang ah. Hindi mo mapusit.
Ulang. Dalawang ano lang. Lang, gago, wag.
May barko, tama na barko.
Preno kaya yan? Preno.
Barko. Mga pirata. Dalawang barko.
Binibitawan niya.
Siyempre ano? Inggit ka, inggit. Pagkatapos nga namin kumain dyan ay naglakad-lakad muna kami ng barkada ko. May napansin kasi kami doon banda sa dulo na magandang view at magpipicture-picture na rin kami nitong kasama ko. Alas 9 pa nga lang yung oras ata rito pero grabeng init na. Tapos nakakita nga kami ng chicks dyan, no. Pasikreto lang kami bibidyo dyan. Talaga naman. Nanyakis ka, Jim. Pero hindi naman sinasadya na makita yung babae na eh, naliligo siya doon sa may tabing dagat eh. Sorry na lang eh, nadaanan namin sila. Ito nga pala sa likod dito parang dati rin siya mga cottage tapos nagiba na siguro ng bagyo. Kami muna nga dalawa rito ang pumunta, hindi namin nasabihan yung iba. Hindi nila alam kasi na may pasyalan pala rito sa dulo pero pinagbabawal, mahigpit dito, pinagbabawal nga nila na maligo rito sa tabing dagat. Kasi may mga gumagala rito na mga ligaw-ligaw na pating, mga baby shark, octopus crime, mga ganun. Nakakatakot dito. Pero tumalon ako dyan. Hindi ko na lang nga pinakita yung pagtalon ko dyan. Baka sabihin nyo, pasikat naman ako. Tapos umakyat nga kami rito sa taas ng bato na napakalaki. Tapos pasensya na nyo na nga itong vlog ko kasi putol-putol yung ano, hindi siya hindi siya dugtong-dugtong talaga na pagkakakuha ng video eh. Basta pag naisipan ko lang na mag-video, magbibideo ako. Dito nga, sabi ko, video lang ako ng kasama ko, mag Aquaman ako style dito eh. Ayun no, nadapa pa ang katangahan ko talaga oh. Sabi ko Aquaman tapos nadapa. Hindi ka sanay dyan sa buhangin. Huwag ka nang, oh, wag, isus, malunod ka pa dyan eh. May pating sabi mo kanina eh. Medyo nahiya nga ako dyan kasi nang tumingin ako dyan sa may gilid ko. Buti akala ko akong tinitignan ng mga babae. Yung pala, nagpipicture-picture lang pala sa mga kasamahan nila doon mga bata. Ayun oh, sa gilid oh. Ayun oh, dami nila oh. Akala ko nga ako yung pinagmamasdan eh. Eh ano ka naman, assuming ka naman, Jim. Pagkatapos nga namin maligo dyan, nagkayaya na, magtatagay-tagay na daw dito. Tapos nagigeng-geng-geng pa nga ako dyan, oh, kung anong pinagagawa ko dyan, oh, geng geng geng, yo yo yo, what's up, yo, what's up, yo, chik, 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 boom boom boom. Tapos sabay bunot.
Gol, 0.5 goal.
Huwag kang
Just like that. Feeling my name, sa kama. Tinanong ko sa buhok na sinama.
See you next day kayo, ano?
Tuwa si
Walang pala ning minalang ganyan eh.
Sa dinami-dami nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, iisa pa lamang ang inaasam-asam ang nakalipas.
Di na tayo pabata, edad di Budoy! Hanggang sa ngayon, minsan man magkita, kapay kwela, yan ang aking mga tropa.
Walang galang na po sa taong nakaupo. Walang ibang pagtakal ng bigas namin ay di puno. Ang dingding ng bahay namin na pinagkapit ang yero. Sa gabi ay sobrang init at tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inom. Pinakulong tubig sa lumang takuling uling-uling. Gamit ang pangulag-ulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit.
Ikaw
Sa isang magandang larawan, paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan.
Nang nadarama,
Di gusto ika'y mawala dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa iyo lang ang puso ko.
Yes, ma! Yee! Hey!
Kung ibigin ka, kung maging tayo,
Mahal, huwag mong sayangin ang tinangay na ng hangin, ang masamang panaginip, bigyan mo ng
Sabi ko para maibisita, sindihan at ngititin at ipasa sa kasama. Chile natutulala habang naglalakbay sa hangin. Sabay wala ng Hennessy kapag medyo uulan. Di sabay, di sabay.
Grabe naman.
Hanggat ako'y humihinga, may pag-asa pa. Oh, hallelujah, hallelujah.
Yo, kain tayo mga idol. Sarap po. Ang ulam ni pare oh. Kain tayo guys. Oh. Patang manok.
Labanan, lalong-lalo na ang baliktaran. Magdamagan ang lingguhan, kahit puyat na.
Tayo kumain sa patoy.
May dinuduruan yun.
Yo, good morning sa inyo lahat. Pa rin tayo ngayon, pangalawang araw na natin ngayon sa anong pangalan ng lugar na to?
CLR
CLR Beach Resorts. Nandito nga pala kami ngayon kung saan naka 2 days na kami rito nag-i-stay. Oh, days na yan oh. Ano yung dagat? Dagat pa lang maalat na.
Sabi ko na tayo sa dulo.
Si Sam Pinto. Yung lugar diyan sa banda sa dagat. Kung mapapansin nyo yung mga tao rito. Yan oh. Tamang chill lang yan. Ano? Wow! Ganda oh. Oh. Dami mo makikita dito mga ganda. Siyempre mga boss, kailangan muna mag-fill up dito bago tayo makarating doon sa magandang lugar na yun. Signature muna. Ano? Pila sila. Ayuda. Kasi ayuda eh. Yan. Kailangan ito yung respect dito sa kanila kasi bawal maligo ron. Meron silang mga rules.
Tara na, mamaya di na tayo makapunta ron.
Ano? Gang gang. 2, 2, 2, 2. Boom.
Ba't nakapaalam eh? Dito na tayo maglalakad.
Oo. Bawal daw kasi doon. Yo, kamay ko muna guys. Sama ko mga geng-geng oh. Kasama ko si Samantha. Oh, babanggaan yung speedboat oh. Speedboat, speedboat. Sabog ka ngayon. Ah, boom, sabog.
Ganda dito, yung dumi oh.
Walang dumi talaga. Kasi dito, walang dumi rito guys. Napakalinis dito. Dito lang sa Batangas yan. Sa dulong-dulo ng Batangas. Bohol. Ang bobo magsalita, hindi naman sa Bohol to, eh. Batangas ka eh. Ang ano, tingnan mo, mga kupal kong kasama. Oh. Hoy. Ang ina nyo ah, dayuhan kayo rito ah. Yeah, yeah, yeah. Albano ba? Nauna muna. Tang ina mo, Brad. Ang tatagal nyo! Ay, may mga chicks oh. Tang ina, may chicks sana. May diver yan. Chicks. Yo, what up, go? You were up, you were up, you were up. What's up, what's up, what's up?
Ba?
Ano, bubo maglakad si Skastakle. Bungol eh. No? Kasama lakad lang kami rito. Walking street.
Hindi
Kailangan kasi, wala kaming ano eh.
kailangan magpahinga, hindi puro trabaho.
Kailangan ng, yes we are.
<laughs> Pwede din pala dito.
<laughs>
Ha?
Mabigatin na kami dyan. Wala akong Martin, Richard Gutierrez, Jim Reyes. Ano, may nakalagay na pa-sign dyan. Bawal kasi dyan magtambay eh. Pero nakita ko dito kahapon, may mga naliligo nakabra.
Ha?
Pantit bra.
Hindi nga.
Oo. May video nga ako eh. Pakita ko mama yung video dyan, guys. Sexy. Huwag magtatalo na. Tagal nyo!
Ito kami galing kahapon. Umulit lang kami. Marami na kami ngayon.
May dahilan kung gusto palagi meron paraan. Ano man ang aking nakakamtan,
Yun, no?
nothing will ever wake up. Wala, oo, at wala. As in, wala, pinatay tuloy.
Grabe, oh.
Sarap niyan.
Sarap na, no? Sabaw. Kamatisan mo.
Oo.
Putang ina yan.
Kaya, be.
Tagisi. Si kuya nakakuha.
Malo sa Giants.
Bili ka na.
Wala akong ng budget, eh. Day, palagay naman ako dyan, oh. Pwede ba dyan? Ha?
Sarado na, di ba?
Ito, oh.
Totoo yan, real yan.
Oh.
Sabi pag ano yan, alam ko pag
Sabi ni Jim, itong inang yun eh.
Totoo yan, boy.
kinakagat yan eh.
Sa ngipin.
Tanga, linaw, no?
Boy! Sa ngipin ba yun?
Ngipin na. Akala mo sa ngipin namin.
Ito.
Wala na nga ako, tignan mo. Tara na kasi baka masok na sila
Kinakagat daw yan.
Hmm.
sa jeep, di tayo makapag-picture-picture.
Kaya nga eh. Tara, pauwi na. Uy, kaldero sa atin ba yan? Hindi.
Medyo picture tayo pag ano ah.
Oo. Wala pa ito picture na ano.
O, di ba naglagay ka buhat?
Ayo, pauwi na kami guys.
Ito, Jim!
Sino ang may sala? Sino ang nag-chat? Baka si Jimmy.
Wala kaming alam.
Sino man yan, Jimmy na yan. Ayun si Jimmy.
Saan po taro?
Jimmy.
Jimmy!
Jimmy.
Bitbitin mo to.
Dito tayo.
Huwag mo buyo.
Dito na lang tayo.
Saan punta?
Kahit dito ang daan kasi ba't?
Saan kayo pupunta ba?
Dito may daan dito eh.
Tara na. Nakakita ka na, no? Nasaan si tropa? Di pa rin kayo makapaniwala eh. Maraming salamat kala ate. Yo, pauwi na kami guys. Maraming salamat. Salamat sa Muntik yan, nautusan pa. Yo, pauwi na kami mga idol. Si Bossing, oh. Boss, salamat sa pag malapit sa pagdadrive. Sino? Kasya pa ba tayo dyan? Service namin, oh. Dito, siksik tayo dyan. Yan yung pala service namin, oh.
Okay, parking.
Patay, naging ano na, upuan, ha. Yo, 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 pauwi na kami mga idol.
Dito.
Picture, picture.
Yo, mga idol, pauwi na kami. Maraming salamat dito sa Batangas. Ganda, sulit na 2 araw. Kasi mga driver namin, malupit mag-drive yan. Napakagaling. Ayun o, mga kasama natin o. Shout out sa may mga birthday dyan. Sunod na taon, magdadala na ako ng pamingwit. Daming star. Saka pumano. Thank you. So, pauwi na kami. Ang iitim na namin. Ang itim na namin, guys. Oh.
Ito, malaki oh.
Oh.